Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento. Hayaan po ninyo na tatalakayin natin sa video na ito ang iba't ibang paniniwala ng maraming relihiyon at ang kanya-kanyang prinsipyo at pananampalataya sa panahon ngayon. Susuriin natin kung totoo ba na isa lang ang simbahan na itinayo ng Panginoong Hesus at ang iba ay itinatag lamang ng mga ordinaryong tao, at sa dulo ng video na ito ay maihahambing natin ang iba't ibang relihiyon kung alin sa kanila ang orihinal ng tatag mismo ng ating Panginoong Hesus, at kayo na po ang huhusga batay sa inyong mapapanood. Ang pagkakaroon ng napakaraming relihiyon sa mundo ay isang patunay ng pagkakaiba-iba ng mga paniniwala at kultura ng tao. Ang mga relihiyon ay nagbabago at umuunlad sa paglipas ng panahon. Ang mga bagong paniniwala ay biglang na lamang lumilitaw, hanggang sa humantong sa kanya-kanyang mga turo at doktrina. Maraming mga pamilya ang nawasak dahil sa iba't ibang prinsipyo at pananampalataya. Nag-aaway-away tungkol sa paninindigan, angkan laban sa angkan, kapatid laban sa kapatid. Dahil dito kaliwa't kanan ang naging debate at nagkakaroon na ng pang-aalipusta sa kapwa. Hanggang marami na ang naguguluhan kung saan matatagpuan ang tunay na relihiyon ng Panginoon. Dahil sa lahat sila ay nagpapatunay na sila lamang ang simbahan na itinatag ni Kristo, at sila lamang umano ang tanging relihiyon na maliligtas sa katapusang panahon. Kaya dapat pag-aralan bago lumipat ng paniniwala, at suriin mabuti kung alin ang totoo na galing sa Diyos. Dahil maaring manganganib ang ating kaluluwa kapag magkakamali tayong pumili ng wastong paniniwala. At sa dulo ng video na ito, maaari nating ihahambing ang mga kanya-kanyang katangian sa relihiyong sa nag-iisang Romano Katoliko na simbahan kung ano ang kanilang pagkakaiba. Narito ang iilan na mga relihiyon at ang kani-kanilang paniniwala tungkol sa kaligtasan. Ang Saksi ni Jehovah. Ang Saksi ni Jehovah ay isang relihiyosong grupo na itinatag ni Charles Taze Russell noong mga eighteen seventy, ibig sabihin, noong taong isang libo walong daan at animnapu't siyam ay wala pang relihiyon na Saksi ni Jehovah. Si Russell ay isang Amerikanong mangangaral na nagsimula ng isang kilusan na kilala bilang Bible Students na kalaunan ay naging Saksi ni Jehovah. Ang pangalan ng relihiyon na ito ay batay sa kanilang interpretasyon ng talata sa aklat ni Isaias Kapitulo kuwarenta y tres versikulo diyes hanggang dose, na nagsasabi, "Kayo ang aking mga saksi, sabi ni Yahweh, at ako ang Diyos." Ang mga Saksi ni Jehovah ay kilala sa kanilang pangangaral ng bahay-bahay at pamamahagi ng panitikan tulad ng The Watchtower at Awake.
Ang mga saksi ni Jehovah ay may mga natatanging paniniwala, kabilang ang Ang pangalan ng Diyos ay Jehovah. Naniniwala sila na ang tunay na pangalan ng Diyos ay Jehovah at hindi Diyos o Panginoon. Ang mga Christian and Missionary Alliance. Ang pangalang ito ay kinuha mula sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo labing isang bersikulo dalawampu't anim. Ang Christian and Missionary Alliance ay isang pandaigdigang kilusan na nagsimula noong huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo sa New York. Ang tagapagtatag nito ay si Doctor Albert Simpson noong taong isang libo walong daan at walumpu't pito, ibig sabihin noong taon ng isang libo walong daan at walumpu't anim na ay wala pang Christian Alliance na simbahan. Ang kilusan ay nakatuon sa pagtupad sa dakilang utos ni Jesus sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga lokal na simbahan sa buong mundo. Ang Iglesia ni Cristo. Ang pangalan ng relehiyon na ito ay kinuha lamang mula sa Aklat ng Roma Kapitulo labing-anim na bersikulo labing-anim. Ang Iglesia ni Cristo ay itinatag ni Felix Manalo noong nineteen fourteen, ibig sabihin, noong nineteen thirteen ay hindi pa nagsisimulang nangangaral ang kanilang simbahan. Si Manalo ay isang Pilipino na nagsimula ng isang kilusan na naglalayong ibalik ang orihinal na simbahan na itinatag ni Jesus. Ayon sa mga kasapi ng Iglesia ni Cristo, si Manalo ay ang huling sugo ng Diyos at ang kanyang paglitaw ay isang katuparan ng mga propesya sa Biblia. Ang Iglesia ni Cristo ay mabilis na lumago sa Pilipinas at nagkaroon ng mga tagasunod sa buong mundo. Naniniwala sila na ang Iglesia ni Cristo ang tanging simbahan na itinatag ni Jesus at ang tanging daan patungo sa kaligtasan. Naniniwala sila na si Manalo ay ang huling sugo ng Diyos at ang kanyang paglitaw ay isang katuparan ng mga propesya sa Biblia. Ang Iglesia ni Cristo ay isang non-Trinitarian na simbahan, ibig sabihin ay hindi sila
Naniniwala sa Trinidad. Naniniwala sila na ang Diyos ay isang ama lamang at si Jesus ay kanyang anak, hindi Diyos. Ang kanilang mga paniniwala ay nakabatay sa kanilang sariling interpretasyon ng Biblia at sa kanilang paniniwala kay Felix Manalo bilang ang huling sugo ng Diyos.
Ang Seventh-day Adventist Church. Ang Seventh-day Adventist Church o kilala sa pangalang Sabadista, ay hindi itinatag ng iisang tao lamang, kundi nagmula sa isang kilusan na tinatawag na Millerite Movement noong kalagitnaan ng ikalabinsyam na siglo. Ibig sabihin noong labingwalo na siglo ay wala pang Sabadista na relehiyon. Ang kilusang ito ay pinamunuan ni William Miller, isang Amerikanong mangangaral na naniniwala na ang ikalawang pagdating ni Jesus ay mangyayari sa pagitan ng taong isang libo walong daan at apatnapu't tatlo at taong isang libo walong daan at apatnapu't apat. Bagamat hindi natupad ang hula ni Miller noong eighteen forty-four, ang kanyang mga tagasunod ay nagpatuloy sa pag-aaral ng Biblia at nagdevelop ng iba't ibang paniniwala, kabilang ang pagsunod sa Sabado bilang araw ng pahinga. Ang Seventh-day Adventist Church ay opisyal na itinatag noong ikadalawamput isa ng Mayo taong isang libo walong daan at animnapu't tatlo, sa Battle Creek, Michigan. Ang ilang mahahalagang tao na nag-ambag sa pagtatatag ng simbahan ay sina Joseph Bates, James White, hanggang kay Ellen Gould White. Si White ay isang kilalang propeta at manunulat sa Seventh-day Adventist Church. Ang kanyang mga sulatin ay itinuturing na inspirasyon ng Diyos at mahalaga sa kanilang paniniwala. Bagamat ang Seventh-day Adventist Church ay nagmula sa Millerite Movement, ang mga doktrina at paniniwala nito ay nag-evolve sa paglipas ng panahon. Ang mga Mormons, na itinatag ni Smith ang simbahan noong eighteen thirty sa New York, ibig sabihin noong taong isang libo walong daan at dalawamput siyam ay wala pang relihiyon na Mormons. Ang simbahan ay kilala sa pangalan na Jesus Christ of Latter-day Saints, na mas kilala bilang Mormon Church. Ayon sa mga turo ng simbahan, nagkaroon ng pangitain si Smith noong eighteen twenty kung saan nakita niya ang Diyos Ama at si Jesus. Nang maglaon, sinabi niyang natanggap niya ang Book of Mormon mula sa anghel na si Moroni, na naglalaman ng mga kasulatan ng mga sinaunang propeta sa Amerika. Ang mga Mormon ay kilala sa kanilang paniniwala sa Book of Mormon, ang kanilang pagsasagawa ng pagbibinyag para sa patay. Dahil sila ay naniniwala na ang mga tao ay may pagkakataon na tumanggap ng Ebanghelyo kahit na namatay na sila. Ang Roman Catholic Church. Ang Roman Catholic Church ay itinuturing na pinakamatandang sangay ng Kristyanismo, at ang kasaysayan nito ay malapit na nauugnay sa kasaysayan ng Kristyanismo sa kabuuan. Ang Roman Catholic Church ay hindi itinatag ng isang ordinaryong tao lamang. Ang simbahan ay nagmula kay Jesus at sa kanyang mga apostol, partikular kay San Pedro. Ito ay mababasa natin sa mga naglalakihang mga referensya o non-sectarian books, tulad ng Grolier Encyclopedia Volume five, pahina isandaan at anim. Ganito ang sinasabi: Tagapagtatag, Hesukristo. Taon ng itinatag, tatlumpu't tatlo A D. Lugar, Jerusalem. Patunay, Grolier Encyclopedia, Volume lima, pahina isandaan at anim, at International Encyclopedia, Volume labinlima, pahina limandaan at dalawampu, na nagpapatunay na ang Katoliko ay tatag mismo ng Panginoong Hesus. Malaki ang pinagkaiba ng mga bagong relihiyon kung ihahambing sa Katoliko, dahil ang kanilang tagapagtatag ay pawang mga ordinaryong tao lang. Tandaan natin na ang Biblia ay nagsasabi sa Aklat ng Mga Salmo Kapitulo isandaan at dalawampu't pito bersikulo isa. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Kaya sayang lang kung ang ating relihiyon ay itinayo lang ito ng tao, sayang din lang pala ang kanilang mga sakripisyo. Dahil ang kanilang binibilangang relihiyon ay hindi pala pag-aari ng Diyos mismo, dahil ang mga ito ay may literal ng tagapagtayo ayon sa Security of Exchange Commission. Sana maging bukas ang ating kalooban sa ganitong mga pamamahayag, at matuto tayong tumanggap kung nasa mali tayong paniniwala. Dahil pagdurusa ng ating mga kaluluwa ang nakasalalay dito, mas mainam na magsuri ng maigi at magtanong hanggang matagpuan ang simbahan na itinatag mismo ng Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa susunod.